Everyone, ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur at marami tayong pinagdaanan sa business. Okay, ngayon, ang pag-uusapan natin is how to close a sale. Okay? Or paano nga ba mag-close deal? Okay, kapag tayo ay nakipag, uh, meet up. Okay, so merong kwento dito kung paano meron, meron kasi nagtatanong. Okay? Ang pag-close ng deal sa iyong client ay hindi biro, kaya ngayon sasagutin natin yung tanong ng kaibigan natin na si Mariel Yap Catillo. Na ito ang tanong, sabi niya, "Hi kuya, paano ka maghahanda sa pakipag-meet up sa client mo at paano mo siya mapapa-agree or mapapasupport sa product na ino-offer mo?" Okay, tayo negosyante, okay, meron tayong mga ka-deal. Kailangan natin i-close deal o kaya kaya natin mabentahan dahil sa ating product. Okay, so ngayon, sasagutin ko yung question na to dahil uh, based, okay, sa experience ko, okay, marami tayong napagdaanan. Okay, especially sa uh, nung tayo ay naging financial advisor at the age of, uh, sa biyaya ng Panginoon, sa blessing ng Panginoon, ay seventeen tayo. Okay, bago tayo mag-birthday, nag-exam na ako ng uh, val, uh, ng traditional tsaka yung uh, variable, okay, sa insurance. Okay, nasa uh, isa akong insurance company dati, kaya uh, alam ko kung paano rin mag-deal dati, okay, ng client. Okay, meron tayong three things na kailangan uh, para makapag-close deal, okay, sa mga client natin. Okay? First, dapat, okay, alam mo yung product mo. Okay? Unang-una, dapat bago tayo makipag-deal, bago tayo makipag-usap, alam natin yung background, okay, alam natin yung uh, ibebenta natin, okay, para malaman natin yung uh, gusto ng isang tao. Okay? Paano nga naman magbebenta ng ino-offer kung di mo ganun kaalam yung ino-offer mo? Naniniwala kasi ako, okay, kung na, na, na paano sila maniniwala sa product ng binebenta mo kung wala ka din nun. Okay, syempre, mas makilala mo yung product mo ng husto kung proven and tested mo din siya. Okay, ako nagbebenta ako ng life insurance. So ngayon, alam ko yung uh, investment with insurance. Okay, may investment ka na, meron ka pang insurance. At saka ano pa yung mga benefit nun. So dapat alam natin, at the same time, proven and tested. Naniniwala tayo sa ating binebenta. Kaya ako dati, nung nagbebenta ako, meron akong sariling insurance. Okay, nung pagbata kasi sa insurance, okay, at kunyari, seventeen years old, okay, mas malaki yung uh, sum assured mo. Ibig sabihin ng sum assured is yung uh, pag namatay ka, <laughs> okay, so medyo nakakakonto, medyo uh, ang weird, di ba? Pag namatay ka, meron kang, kunyari, kapag namatay ka, pag bata ka pa lang, okay, malaki yung sum assured mo. Meron siya, million yung maibibigay sa'yo na kahit na mura yung uh, monthly mo. Kunyari, one five monthly, yun yung pinakamura. So, uh, the more na mas bata ka, okay, mas malaki yung sum assured mo. Okay, syempre, ang magbe-benefit nyo is yung maiiwan mo sa buhay. Okay, balik tayo sa topic. Number two, okay, Know your client. Okay? Mas maganda na kahit papano eh may alam ka sa pagbebentahan mo. At least, alam mo kung paano sila bebentahan. Best and easy way para makilala mo yung clients mo ay yung through social media like Facebook, like knowing kung anong hobbies nila, family nila, na nagkita kayo, okay? Na pwede kang, kapag nakita kayo, I mean, pag nakita kayo, pwede kang, uh, pwede, meron kang may bring up, okay, sa uh, cla- client mo. Kumbaga, may, meron kang i-bring up na topic na gusto nila. Lastly is yung, uh, uh, yung the best plan para sa client mo. Okay, yung una is yung alam mo yung product mo. Pangalawa is yung dapat kilala mo yung, uh, yung client mo para meron kang mai-bring up na topic. At pangatlo, okay, yung uh, dapat meron kang best plan para sa client mo. Dapat alam mo yung mga needs nila. Okay? Kasi kapag alam mo na yung needs ng isang client mo, syempre magugustuhan nila yung product mo. Kaya kailangan natin na yung, uh, uh, yung client natin, malaman natin kung ano yung makakatulong sa kanila. Kasi ang goal naman natin is yung meron tayong maitulong sa kanila. Okay? At susunod na lang din dyan yung pera. Kasi uh, kapag nagbibigay tayo ng value muna, okay, time will come, darating na lang yung pera. Okay? Kaya yun yung tip ko para sa inyo. Dahil uh, uh, dahil makakatulong sa atin para makapag, uh, makapag-close deal ng ating mga client o kaya yung mga binibenta ng ating uh, negosyo. Meron tayong, meron tayong maipapakita at mai-close natin, mabentahan sila o kaya makabili sila. Dahil mas madali na lang magbenta kasi kapag alam natin itong tatlo na to. Okay? Kaya nawa, ma-execute natin ito ng maayos, okay, at mabuti, at syempre may paniniwala sa Panginoon. Okay? Kaya kailangan nating ipag-pray, okay, ang pinaka maganda at bonus tips ko na rin sa inyo, ang uh, mag-pray bago makipag-deal. Dahil ako, natuto ako dati na uh, mag-deal ng isang tao uh, dahil sa church. Okay? Uh, actually, bago ako mapunta doon sa uh, sa company na yon, sa insurance company na yon, ay uh, natuto ako kung paano makipag-deal. Okay, meron kaming tinuturo about gospel na kailangan naming i-share sa mga tao dahil makakatulong ito sa kanila. Dahil pag namatay sila, kailangan nilang uh, malaman kung saan sila mapupunta. Kaya sa church, natuto ako kung paano ako makipag-deal, paano makipag-usap, okay, ano yung dapat kong uh, sabihin, okay. Pero yung tatlo na nauna ko sinabi, pwede nyong gawin, okay. At pang-apat, okay, yung sinasabi ko na kailangan nating mag-pray, okay, magtiwala sa Panginoon. Kahit na meron tayong plano, kahit na meron na yon, kung wala yung pangungusap o yung Holy Spirit sa ating uh, buhay, okay, pag nakipag-deal tayo sa isang tao, hindi tayo magiging effective, okay? Hindi, hindi natin maku-close yung deal. Kaya, kailangan natin yung gabay ng Panginoon dahil Dapat ang Diyos yung mag-glorify kapag tayo ay nakapag-close ng deal. Hindi dahil sa sarili nating uh, uh, kakayahan, kundi dahil sa Panginoon. Okay, kaya doon ako natuto paano makipag, uh, makipag-deal uh, sa isang tao, makipag-usap sa isang tao dahil sa Panginoon. Okay, ginamit yung church para matuto ako. At ginamit din yung insurance company para mas madagdagan pa yung aking uh, pag-close uh, ng deal. At yun yung aking uh, uh, may advice sa inyo. Nawa ay Uh, ma-execute natin to at wag natin kakalimutan, okay, ang glory. Okay, mai-glorify ang Panginoon kapag tayo ay nakapag-close ng deal dahil ang Diyos lang, okay, ang nagbibigay sa atin ng uh, ng uh, ability para makapag-execute uh, ng isang bagay, okay, na gusto natin. Dahil ang Diyos, okay, ang magbibigay, okay, ng uh, ng wealth, okay? Kasi kahit anong effort mo dito sa mundo, kung wala ka, wala kang Panginoon, okay, useless lahat ng ating ginagawa. Kaya kung wala ka pang Panginoon, tanggapin mo ang Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas at pagsisihan natin yung ating mga kasalanan. Dahil ang Diyos yung pinaka pag-asa ng buhay natin. Dahil time will come, ups and down yung ating uh, mararanasan sa business o sa buhay. Pero pag meron kang Panginoon, have faith to God, okay? Hindi tayo mag, uh, hindi tayo uh, kumbaga titigil sa panginegosyo. Hindi tayo susuko sa buhay. Hindi natin papatayin yung sarili natin dahil tayo ay nag-fail. Okay, pag may Panginoon tayo sa buhay, magpapatuloy tayo dahil mawala man lahat ng ating kasama, okay, dito sa uh, mundo, okay, mawala na lahat ng ating mga kakilala o kaya mga talagang malapit sa atin, kung meron tayong Panginoon, hindi tayo susuko. Especially, hindi tayo magsusuko sa pagkukros deal, pag magbebenta ng ating product. Okay, nawa magtagumpay po kayo and uh, dito dito nagtapos sa ating uh, ating pag uh, pinag-uusapan, okay? At uh, sinisigurado ko sa inyo, stay tuned lang kayo at uh, kung gusto niyo uh, meron kayong katanungan, please comment at sasagutin natin dyan. At don't forget to like, share, and subscribe ating YouTube channel dahil uh, ang tinuturo natin dito ay yung ating mga experience sa pagninegosyo. Okay, God bless you all! See you!